Hindi na dadalo sa pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa drug war mamaya ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Taliwas yan sa nauna niyang pangako na haharap siya sa Kamara pagkatapos ng November one. Ayon sa kampo ng dating Pangulo, ginagalang daw nila ang otoridad ng Kamara na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation. Pero ayaw na raw humarap ni Duterte dahil wala raw itong tiwala sa kakayahan at sa integridad ng Quadcom. Hindi na raw ito kailangan dahil humarap naman na siya sa Senate Blue Ribbon Committee. Handa raw akuin ng tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na si Winston Casio ang magiging kaparusahan ng pananampal niya sa isang lalaki sa nireid na POGO Hub sa Bataan. Sa panayam po ng programang ito, inamin ni Casio na nadala lamang siya ng kanyang damdamin at labis na stress. Nakapagsumite na raw siya ng written explanation tungkol sa nangyari at ngayong araw magkakaalaman kung ano ang magiging resulta ng investigasyon.
I am now in a period of reflection, no? Sabi ko nga dun sa mga boss ko, kung po pwede, eh, dito lang muna ako sa isang lugar at mag-iisip-isip ako kung should I still stay in the job. I have to discipline myself better. I crack under pressure.
Yan po ang tinig ni P A O C spokesman Winston Casio. Nagbabala naman ang mga otoridad laban sa muling pagbabalik ng mga text scam matapos i-ban ang mga POGO. Ang bagong style ng pambubudol, nagpapanggap sila na e-wallet company para makapagnakaw ng impormasyon sa users. Una nang nagbabala ang ilang e-wallet company laban sa text hijacking scam. Ayon po sa mga otoridad, gumagamit ng espesyal na device ang mga scammer para makapagpadala ng mga text sa kanilang mga bubudulin.